Nandiyan ako nag-slide, oh.
<sighs> Kapagod.
Diyan ka umakyat? <laughs> Diyan kami bumaba. Na maliit, yan. <laughs> Na. Wala talaga guys, oh. Namatay sa init. Manok.
Hindi talaga niya kinaya. Yung sanga dyan.
Wet na wet.
Ayun mo, kami na. Ayun mo. Tama na sa akin to.
Ay, gusto ko. Sangakol. Pangpintik.
Ano? Ano? Ha? Ha?
Damon. Road trip, brum brum. Oh.
Ngala na kami.
Nang kunyamo, pinaulyo po. Bawal umihi.
Ha?
Manghuli ng bilat.
Wala pa. Wala pa.
Oh, pre. Dali, pre. Ay. Utang ina yan. Hindi man tumalsik. Ay, ay. Mukhang malabo yata to ah.
Bungol.
Malabo.
Dito, Dan. Dito, sa baba.
Aba, kumakalansing ah.
Nakatama pa rin ah. Yo, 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 yo. Dito na naman kami.
Ano natin? Makatama ako. Tama sa mata.
<laughs> Bitin yung ano niya, hila.
Dito.
Hindi, mas mabilis, mas mahirap pababa.
Ano yung paakyat? Kasi paakyat yun.
Oo.
Hindi ka mahuhulog. Oo.
Makahawak-hawak ka eh. Yung pababa ka, wala eh.
Baba. Ah, tubig muna tayo.
Ang dami yata ito pahinga ngayon.
Na, pwede pa.
Oh! Ano magbala?
Ano na yan eh?
Hindi.
Buhay pa yan.
Hindi, pangit yan. Pangit.
<laughs> Pag ako tumama sa'yo.
<laughs>
Mabalian ka pa.
Ano yan eh?
Bukol ang abutin mo niya.
Let's go, let's go. Andun yung labuyo, nakikita ko na oh.
Naamoy na. Pag yan, ay yun! Birahin mo pre ah.
Labuyo?
Yung buntot sa akin.
Yay, yay.
Hindi. Sa adobo dyan siya.
Malay mo, bayawak naman ngayon.
Oo ah.
Pupunta dito, iba lang iba eh.
Hindi siya mabubuhay yun. Talagang. Pero maganda talaga pag may baril.
Ay pa naman, pwede na adobo yan.
Ha?
Tikling yun. Parang agila yata yun ah.
Parang lawin nga. Lapad ng pakpak.
Agila yun.
Eh, maganda oh, malaki-laki ang mga yan.
Ayan oh.
Eh, tatlo, lumilipad, apat.
Ayan, mabagal.